Hoy, ano ginagawa mo dyan? Halika dito. Anong ginagawa mo?
Sugar.
Patingin. Anong ginagawa mo? Kinakain mo yung gatas, ha? Ba't kinakain mo yung gatas? Ha? Kaya pala naubos agad yung gatas, kinakain mo, ha? Nagtatago ka pa, ha? Pag sumakit nga yung ngipin mo, huwag ka talaga magreklamo, ha? Kaya ka pala gumaganda kasi kumakain ka ng gatas. Ayan mga idol, yung anak kong maganda mga idol, kinakain yung gatas mga idol. Ayan, oh, nagtatago pa dito sa may C R mga idol. Para hindi lang makita ng mga kapatid at saka papa niya mga idol, kinakain yung gatas. Kaya pala nagtataka ako mga idol, yung gatas mga idol, mabilis maubos. Kinakain pala ng maganda kong anak mga idol. Ayan oh. Ay, style mo ha.